Dali, gabi na. Pero grabe, oh, lakas. Bye! Bye, halika, bye! Boy! Halika, sikpain mo! Oh! Bye! Halika! Boy! Halika rito! Bye! Parigoy! Halika! Oh! Halika! Ah, ang lakas. Ah. Lakas, mga master. Oh, ang bigat. Grabe. Ah. Uy. Putang, parang hindi makaya. Ah. Uy. Ay. Grabe, ang bigat. Ah. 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 Uff. Ah.
Ano na doon?
Araw ko anong, ang kuwan, araw ko anong sikpaw ka mamaya, pa ano mo natin, pag maluya sa. Ay, ang bigat.
Ganina na?
Ah?
Ganina?
Uy, grabe. Uy, uy. Uy. Ala. Hindi mahila.
Ano yan?
Yeah. Pa, wag mo lang pahabain.
Ha?
Wag mo lang sa pahabain. Mga konti lang sa.
Ah, ito.
Han, okay na yan sa. Wala yan, lapagi. Siga, siga. Yan. Yan. Oh. Tusukin mo.
Oh,
Sige. Sige. Sige, tusukin mo.
Diri?
Oh, sige.
Oh, Bali, bali.
At ayos yan. Balian mo.
Ito?
Oh, tusok mo sa. Ayan na, tusok na.
Wala, wala pa, wala pa. Hindi ka maabot.
Sige, sige. Oh. Na, isentro lang ha, wag mo yan ha, isentro lang. Yan, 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 sige, paakyat mo. Paakyat. Yan, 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 para hindi siya mabali. Sige. Sige. Akyat. Tapos huwag kang lumapit, malayo ka, palayo sa kanya. Yan, dali niyo yan. <laughs> Kutak. Ay, laki. Dali niyo. <laughs> Yes, thank you, Lord. Yan, bigay natin sa kanila. Yan, sige, tanggalin mo. Grabe, laki. <laughs> Bigat ba? Grabe. Ayan, may pangulam na kayong dalawa. <laughs> Oo. Oh.
Asa to yung kanang yung tunok na buhok sila?
Nasa buli, may susilo ka mo?
Wala.
Eh, silaw. Grabe, laki mga kababayan. Yan o, pogi.